Hong Kong? Ayokong pumunta sa Hong Kong. <laughs> Mga bagay na ikinagugulat ko sa Hong Kong. Una, pumunta kami sa M R T. Walang C R. Tapos kapag gusto mo talaga mag-C R, kailangan mong magpaalam sa staff. Tapos nung nagpaalam kami, sabi ng staff, hindi talaga pwede. Kasi syempre, maninibago ka naman, lalo na kapag dito ka sa Taiwan na kahit saan pwede mag-C R. Tapos alam mo kung saan ang C R kasi ang lalaki ng karatula. Pangalawa na na-shock ako is yung mga karton. Yung mga parang bahay-bahay na karton sa loob ng tren. Tapos I've heard, sinabi sa akin ng mga from Hong Kong na ayaw din nila yun. Tapos nakikita ko marami yun mga kababayan natin. So sabi nila, dun sila pumupunta. Sabi ng mga taga Hong Kong, dun sila kasi mahal daw ang hotel. Tapos minsan gumagawa sila ng hindi maganda sa loob ng mga karton na yun. Kaya ewan ko ba, sino ba yung taga Hong Kong dito na mga kababayan natin? Maybe you can enlighten me kung totoo ba yung sinabi ng mga kaibigan ko from Hong Kong. Tapos pangatlong naka-shock sa akin is yung mga parks nila, normally nasa tuktok ng gusali or nasa rooftop. So parang nakailang punta kami talaga na yung talagang playground nila nasa rooftop. Nakaka-, nakakagulat kasi pag sabihin mong talagang park, yung park talaga is nasa labas dito sa Taiwan, di ba? Pero sa Hong Kong, maraming park nila, tsaka basketball courts, yun, nasa tuktok ng gusali. And ang pinaka-shocking sa lahat ay yung may tabo. As in talagang nagulat ako, oh my God, this is Hong Kong, tapos sa loob ng C R, hindi, hindi pa ganun kaganda, tapos tabo. So sabi ko parang nasa Pilipinas lang. So parang para sa akin na parang overhyped lang ang Hong Kong. Feeling ko parang ang liit-liit-liit at ang sikip-sikip sa Hong Kong. Yung, yung airport lang nila yun talagang malaki. Tapos pinaka ikinagugulat ko talaga kasi nung pumunta ako ng Hong Kong, mga one week ako doon. Tapos hindi lang naman para mag-travel. Meron din akong ginagawa doon for work. Kaya I was about to, uh, I was able to immerse sa community doon. Tapos, grabe, na-witness ko talaga ang bahay ng, na tinitirhan ng, uh, isang kakilala ko na, uh, from Hong Kong. Yung bahay niya ang liit-liit ng kwarto, tapos yung, yung toilet jam, tsaka yung, uh, lutuan niya, magkatabi lang. So parang nakakagulat kasi sa Pilipinas, at least nasa likod or nasa labas yung C R, 'di ba? Kahit na luma. Yeah, pero talagang ang lapit-lapit lang. Paano yun, 'di ba? Pag nag-C R ka tapos tumalsik na diretso dun sa pagkain mo. Basta ang hirap yung hygiene talaga. Tapos yung, yung tinirhan ko din na Airbnb, sobrang liit. Kaya parang hindi maganda yung, ah, impression ko sa Hong Kong. So, sa mga taga Hong Kong dyan, baka meron kayong gustong i-share para maiba naman yung impression ko sa Hong Kong. Pero sa tingin ko talagang mas malaki pa yung airport kaysa sa pinaka <laughs> main na Hong Kong talaga. Ewan ko lang.